Heart Evangelista, napikon sa basher na nagsabing maganda siya kasi wala siyang anak. Hindi napigilan ni Heart Evangelista na patulan ng isang basher na marahas na nagkomento tungkol sa kanyang buhay na walang anak. Bukas sa kaalaman ng lahat na hindi lamang tungkol sa fashion and luxury umiikot ang buhay ni Heart, kundi nakatuon din siya sa iba't ibang bahagi nito, lalo na sa pagiging isang ina. Subok na niyang magkaroon ng anak sa ilang pagkakataon sa anumang paraan na maaari nilang magawa ng mister na si Senator Chiz Escudero, pero sa kasamaang palad, walang magandang nangyari sa kanilang mga pagtatangka. Matatandaan na noong May twenty eighteen, buong kagalakang ipinaalam ni Heart na sila ni Chiz ay magkakaroon ng kambal. Ngunit sa isang malungkot na pangyayari, isa sa kambal na kanyang dinadala ay lost to miscarriage noong parehong buwan. Sa sumunod na buwan noong June twenty eighteen, si Heart ay hinarap ang isa pang nakakalungkot na pagkawala dahil siya nagkaroon muli ng miscarriage at ito ang huli niyang kambal. Dahil sa kagustuhang magkaroon na sila ng sariling anak ni Chiz noong twenty twenty-two, ipinagtapat ni Heart na sumailalim siya sa in vitro fertilization procedure. At sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong March sixteen, twenty twenty-four, lumuluhang isiniwalat ni Heart ang nangyari sa perfect egg ng dapat magiging anak na babae nila ni Chiz. At sa mismong pagdiriwang ng Mother's Day noong nakaraang May twelve, twenty twenty-four, isang malungkot na balita muli ang inihayag ni Heart, ito ay tungkol sa kanyang ikaapat na miscarriage. Handang-handa na sana siya maging isang ina at may ilang bagay na binili na para sa kanyang sanggol na pinangalanan nilang Francisco. Aminadong wasak dahil sa nangyari, ngunit sa kabila nito, nanatili siyang hopeful. Naniniwala din si Heart na balang araw, babalik ito sa kanila. Ang pinagdaanan ni Heart ay nakakalungkot, ngunit may ilang tao sa social media na tila walang puso sa kabila ng kanyang sitwasyon. Ginagamit ng mga ito ang kanyang miscarriage at pagiging walang anak laban sa kanya upang magdulot ng sakit. At kamakailan lang, napukaw ng basher ang pansin ni Heart na nagsabing kaya lang daw siya maganda ay dahil wala siyang anak. Hindi maiwasan ni Heart na maapektuhan siya nito. Sa kanyang TikTok account, isang video ang binahagi ni Heart bilang kanyang tugon at bakas ang pagpipigil niya ng inis sa pagsasabing napipikon ako sa iyo ah. Ayon kay Heart, nawala na siya ng apat na anak at hindi niya maitago na napipikon siya sa naturang komento. Gayunpaman, dahil hindi ginamit ng nagkomento ang totoong account nito, hindi niya ito masasagot ng maayos. Paglilinaw pa ni Heart, kaya siya maganda ay dahil inaalagaan niya ang kanyang sarili. Dagdag pa niya, ang kanyang kagandahan ay bunga ng kanyang pagsisikap at dedikasyon sa pag-aalaga sa kanyang kalusugan at pisikal na anyo. Bukod dito, siya ay namumuhay na may pasasalamat at kapayapaan. Idinagdag pa ni Heart na araw-araw siya nagdiderma kaya siya fresh. Sa huling bahagi ng video, mariringgan pa ang paghirit ni Heart sa TikTok na okay na hanapin ang naturang basher at tawagan ang nagngangalang bungo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!